Start tayo sa isda na salmon. Starting natin yung isda na salmon. Ay, kaamoy man eh. Grabe day. Mag-start tayo sa i-marinate natin yung salmon. Lagyan natin ng asin. Asin at black pepper. Ayan. Grill natin to. I-grill natin ito. Tama na kaya to? Ayan. Nilagyan ko ng asin at saka black pepper. Tapos, pagkatapos nito, lagyan natin ng, dito natin ilagay. Dito na. Up, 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 up. Oh. Dito natin ilagay. Uy, dili kasya. Paano ito mamarinate? Dili kasya. Di kasya. Hmm. Kasya. Lagyan natin ng oregano. Lagyan natin ng oregano para masarap ang amoy. Oregano. Tapos may garlic. Dapat powder, walang powder. Ito na lang. Ito na lang. Wala na. Ayan. Tapos, lagyan natin ng, ito na, ready-made lemon. Lemon.
Yan siya guys. Yan na po ang marinated natin sa salmon. Hmm. May trabaho pa ako sa taas. Hindi pa. Tapos. Hmm. Yan. Tapos lagyan natin ng kaunting flakes para anghang kaunti. Bahala sila kakain o hindi. Para masarap. Sarap yung ano guys. Yung salmon presko. Ayan na. Lagayin din natin to sa fridge ng apat na oras. Ayan. Tapos na guys. Yung apat na oras, tap, ay ano natin, ay grill natin. Tapos na. Tapos na yung marinated ko na salmon. Ayan. Ayan siya, marinated na salmon. Kaya waiting for four to five hour. Ayan, mamaya pa naman sila kakain. Kaya yan, i-marinate natin yan, lagay sa fridge. Ayan guys. Samahan niyo ako dyan pag-grill. Hopefully okay siya. Bye-bye. Ng olive guys. Ayan. Para pag-grill, hindi siya sticky. Ayan. Ayan na po. Tapos na. Ayan na yung marinated fish. Lagay natin yan. Ng kahit three hour, four hour, tama na yan sa fridge. Ayan. Samahan niya ako mamaya pag grill guys. Ayan. Takpan na natin at ilagay natin ng fridge. Guys, kinuha na natin sa rip yung minarinate na salmon. Lagyan natin ng butter yung kala. Ayan. Kasi magkain na daw sila four o'clock. Tingnan natin.
May labahan pa ako doon sa taas, gas. Mahirap mag-isa ka lang ba? Sa'yo lahat. Wala na, paso na oh. Ayan oh. Oh, Diyos ko Lord. Ayan. Lagay natin yung isda. Kunin natin sa dito. Ayan. Dalawa lang muna. Lutuin natin kasi si madam lang naman kakain. Ayan. Ah, yung salmon. Yan ang lunch nila today. At saka yung mawos. Ayan. Lagyan ko ng butter kaunti. Ayan na po. Um,
في الواقع
turning na. Ay, Lord, pastilan. Ayan na. Ah, muntik na maluto. Konti na lang. Madali lang yan kasi medyo marinate. Tingnan, tikman nga natin konti. Kung ano ba. May asin ba? Mm, sarap. Sarap siya guys.
Masarap siya. Kulang pa. Ayan. Bulwa? What? No, no, ada security here. Sino ada? Yes. Na yung salmon grill. Ayan. And then how you eat lunch now? You are uh, eating the caramel, the strawberry.
Caramel.
Ayan. Luto na yung salmon natin, guys. Tapos na po yung salmon, guys. Lunch nila ngayon ni Amo. Kay Amo lang yan. Ayan, salmon. Sarap. Minarinate ko yan ng three hours. Thanks for watching. Ayan, guys. Patapos na talaga. May isa pa. Ay, mahirap. Mahirap yung ano. Ayan pa yung isa. Inano natin kasi slide kasi yung ano, yung lutuan. Ayan. Daming butter. Ayan. Sana matapos na ako nito. Nawala pa sila. Ayan, guys. Bango. Mm. Sobrang sarap. Ayan. I-ano natin para ma mapula-pula yung side niya. Kagaya nito, oh. Ayan. Konti na lang sa side para mapula-pula. Ayan. Dito rin. Ay. Ayan. Hmm. Ayan na po. Yung kanin na lang. Ay. Mahirap. Mahirap na ikasama kanila. Tapos sa'yo lahat. Luto, linis, lahat, lahat trabaho. Ayan, tawagin ka pa ng bata, mag-ano ng buhok, ay. Ayan, tapos na. Kunti dito.
Mm. Wow. Sarap sa amoy. Hmm. Dami pa akong labahan sa taas, mga bedsheet. Ay, Diyos Lord. Ito, iusog natin para ilagay natin dyan. Ayan. Tapos na. Para makaakyat ako sa taas konti. Ayan. Tapos na yan, guys. Isda lang yan eh. Hmm. Okay. Ano yun? Ba't parang ano? Ayan. Ano po siya? Tapos na. Guys, yung tatlong salmon. Luto na po. Tapos na. Yan ang lunch lang ngayon. Sabi niya, four o'clock daw sila kakain. Yeah. Thanks for watching.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.